Hello guys. Ito na naman po kami ni Karabraso. Kami ay akyat doon, oh. Doon. Titingnan namin yung aming kape. Kung may ma-harvest kami. Saglit lang guys. Masakit kasi itong mga ano ng pinya eh. Aray. Ang may kape pa oh. Pwede na to. Oh. Laki oh. Tingnan mo. Sige kabraso. Sasunod lang ako sa'yo. Wala pang hinog. Kabraso. Ay. <laughs> Nangitim na siya pa oh.
Ang ganda mga malunggay natin.
<laughs>
Ano nangyari?
Yung malunggay oh. Habang tumatagal lumiliit. Ayan, puro yan dito kape guys. May hinog ka braso? Meron siyang nakakuha guys. Pandagdag natin doon sa na-harvest natin sa kabilang lote. Hiningal agad ako ba? Ito. Ayan guys.
Katalanganin kay harvestin natin kay baka isang buwan na lang tayo makarating dito.
Hindi na mabutan. Teka lang naman.
Bali.
Bali, sanga.
Hmm.
May ano pa naman, may mga bulaklak.
Sunod taon mga guys, makabawi tayo rin sa harvest.
Oh my God.
Ngayon, mga ano pa lang ire.
Yan.
Mga
Mga langanin pa guys.
baby shark.
Pangtikim-tikim talaga muna ito. Wait lang, wait lang. Ayan guys, oh, may mga hinog na. Oh. Ayan. Ang daming patay na sanga. Hmm? Yan, hinog. Oh.
Diba? May pang kape-kape na tayo.
Pang ano lang talaga ere.
Pretties.
British kumbaga. Pwede na rin. Ito na yung mga pinagpaguran ga natin. Sunod na taon siguro baka pabawi na tayo.
Doon sa kabila may mahinog din pa oh.
Huh?
Marami-rami sa kabila.
Mm.
Ang karamihan kasi ng tanim namin talaga, kape, kalamansi at saka dalandan. Ganda oh.
Kagan kagandahan ere.
Kasi ka lang, ang ganda ng ano, ang laki oh. Hmm.
Kagandahan lang ere ano, mababa.
Hmm.
Pero hindi ito grafted, idol. Mga ano ito, sariling punla namin. Ay, yung ano, pinunla bago tinanim.
Sa kabila oh, maraming hinog guys.
Hmm.
Diretso muna tayo tapos baba.
Hmm. Daming patay na ano.
Sanga.
Huh?
Ayun oh, puro yan ano guys oh.
Hindi na sabay-sabay dahil puro ugat.
Kape. Hmm. Hilera yan kape. Simula sa baba pataas yan. Ayan oh.
Bali ano ito, one hundred twenty na puno. Pero hindi sabay-sabay yung ano, paglaki nila.
Adobe ka basta yung ano dito lupa, adobe.
Dito yung butas eh.
May butas guys oh. Ayan oh. Baka may lumabas yan, nakakatakot. Wait lang, picture natin ano.
Bulaklak.
Bulaklak oh. Diba? Ay, idol. Huwag ka na magbunot yan, idol. Harvest muna tayo.
Ano ito pa dun?
Ayun nga, marami nga sabi ko, hinog eh.
Kala ko lipat tayo sa kabila. Kabilang banger.
Hindi, meron pa dun. Maraming hinog. Ay, nako. Hirap kasi naluti namin guys, pakilid. Huh? Kita mo yan? Yung bahay namin nasa baba oh.
Maraming anay na.
Hanggang doon pa yun sa taas. Puno ng anay. Ba yan?
Inaanay yung puno, idol.
<laughs> Puno ng anay na yung ano.
Hmm. Walang pili itong anay na ito.
Puno ng kape.
Nag-umpisa na rin magbulaklak yung mga ano, pinya. Yan oh, may iba may mabunga-bunga na. Nung nakaraan guys, hindi namin na-harvest yung mga pinya dito. Kasi hindi kami nakabalik.
Nagkasira yung
Pagbalik namin, halos ano na. Halos mga hinog ano na. Ubos na ng ibon. Manok. Sayang, ang dami pa naman nun. Malalaki pa naman yung bunga dito.
ano yung puno, idol. <clears throat>
Buhay pa, nanay na. Pag ano, spray mo ng paano yan. Yan guys, oh. Yan. Maraming bunga dito.
Kita lang nga ni, harvestin na natin kay matagal naman tayo makabalik din eh.
Sunod sa March na naman kami babalik guys. Kaya sinusulit kapag andito. Sinusulit kung anong mayroon makuha. Hindi talaga ako nakabingwit ng aking talapia guys. Tuloy ako nakakilaw ng aking talapia. Mailap yung mga talapia ngayon.
Isang pundok. Kahit kasi dagol, kayang harvestin ere. Dahil gay mababa. Oh, oh, buwas pa.
Hmm? Nalaglag pa.
Butas yung kamay. Hmm.
Ano ba yan? Ano ba yan, idol?
Oh.
Meron pa sa
Iba yung dahon nito. Hmm. Nagtago.
hmm. Hindi pantay ang laki ng ano, bunga. Merong mga malalaki.
Ano? Butas.
Hmm?
Butas. Ano?
Kaya nga, meron nga. Butas na nga.
Ano kaya sa klaseng hayop ito, idol? Hmm? Binutasan.
Binutasan eh.
Hmm? Hmm.
Hmm?
Hmm.
Hanggang dutas talaga.
Hmm.
Hindi anay.
Kaya sama ng pakiramdam niya eh.
Hmm. Yun pa sa dulo. Ayun, sasanga na isa na yun. Ito rin oh. Ano yun oh. Ayun oh, bunga oh. Laglag. Nasa may paa mo. Idol. Sa kaliwang paa. Dito, dito. Yan pa, may tatlo. Sayang yan. Padilaw na.
Tatlo ba?
Ang tatlo lang nakita ko eh. Hindi ko nakita yung isa eh. Ito lang sabi ko. Yan, wala mo hinog. Walang hinog yung isa. Aray. Ang mga idol man, oh, bumaba. Madulas. Huh. Kung tingnan malay mo lang, gugulong ka. Masyadong ano, tirik yung lupa. Ay, nako. Tara tayo sa kabila. Meron? Wait lang. Aray. Punta natin siya sa kabila, idol. Ouch. Uy. Kahirap ga. Aray. May bunga? Hindi rin ako, idol. Masakit na yung balat ko sa tusok ng ano, pinya. Yan, idol. Oh. Taas. Pinya. Kape. Tsaka dalandan. Bahay namin, oh. Okay. Thank you for watching, guys. Bye-bye na, idol. Bye-bye, oh.